Shy, welcome to SenseScape. Bago ang lahat, please like, share, and subscribe. For today's video, i-share ko lang ang interview kay Mayor Vico Sotto na after kong mapanood, napahanga ako sa humility niya, sa pagiging masinop niya sa paghawak niya ng budget sa city niya, and sa sincerity and dedication to his constituents. Let's watch this.
Nung makita niyo?
Una, tama ka, dahil nga kalaban ko sa politika, medyo nag-ingat din ako. Uh, may mga bagay na gusto kong sabihin, kaso alam ko madidismiss as politics or political statement, sasabihin ng iba. Hindi, kasi kung ako nasa, kumbaga kung wala akong inside information, yun din yung isipin ko. Sabihin, ay, kaya niya sinasabi yan kasi kalaban niya sa politika.
Kalaban.
Yung sinasabi ko tungkol sa taxes nila, na maraming kulang, o misdeclarations, city level and B I R level. Kung sinabi ko yun ng campaign period, uh, isipin ng iba political eh. Kaya nag-antay ako. Sabi ko, sige, hindi, okay lang. Basta magsisipag ako sa campaign. Siyempre, may, hindi man maiwasan sa politika, may konting jab-jab, kumbaga. Uh, pero yung mga, kumbaga, hindi ko ginamit bala ko sa campaign period. <laughs> Hindi ko sinabi lahat ng alam ko tungkol sa kanila nung campaign period. Basta nag-focus lang kami kung ano yung game, game plan, kung ano yung mensahe sa tao. Uh, hindi ko ginamit sa totoo yung mga bala ko laban sa kanila nung campaign period. Pero ngayon, gaya ng sabi mo, eh, Pangulo na nagsasalita eh.
Galit, galit. Hindi natin nakikita galit yung Pangulo, pero talagang galit siya sa mga ano.
Galit, yes. Kailangan samantalahin natin yung pagkakataon na habang Pangulo mismo ang nakatingin, eh, expose na natin to. Todo na to, kumbaga. Hindi na, kailangan may managot. At sa akin, sa dulo, yan yung, minsan kasi tayo mga Pilipino, it can be good or bad, ano, pero minsan tayo hindi tayo, mababait tayo eh. So, in a way, it's good, pero may aspeto din na hindi siya maganda kasi uh, hindi tayo masyadong confrontational din, di ba?
Mabilis magpatawad. Oo.
Pag uh, galit ka sa workmate mo, di mo naman siya kukumprontahin eh. Paparinig ka, sisiraan mo siya behind this. <laughs> May ganun tayong, hindi naman sa nilalahat natin, pero aminin natin, di ba? May, may konting ganun tendency tayo. Hindi tayo confrontational. Pero sa, sa larangan ng governance, sa paggogobyerno, sa government natin, sa ating pamahalaan, ito na siguro yung tamang panahon na maging confrontational tayo. At hindi lang dahil gusto nating mag-ingay, hindi dahil gusto natin gumawa ng issue, hindi dahil sa ano pa man, pero kailangan may managot para hindi na maulit. Hmm. Kasi kung alam mo yung mga gumagawa ng hindi maganda, makakapal ang mukha, hindi, depende rin kasi kung saan nanggagaling eh. Ibig, ibig ko sabihin, uh, baka ma-misinterpret yung sinasabi ko. Ibig ko sabihin, yung, yung pagnanakaw kasi, yung corruption sa pamahalaan, nagsisimula yan sa maliit lang naman eh. Yung mga nakikita natin ngayon na may ghost project na worth billions, may substandard, yung, yung kumikickback o nagbibigay ng kickback na umaabot sa million-billion, hindi naman yan nagsimula na may billion peso project kaagad. Nagsimula yan, baka kumupit lang yan ng one hundred pesos kung saan.
Maliit.
Hindi, wala naman malaki kaagad eh. Eh, lagi ko nga sinasabi, everything good or bad that is big starts with something small. Uh, the, the big things of tomorrow start with little things today, good or bad.
Yung, yung,
Kaya simulan na natin, ayusin natin. Siguraduhin natin na may makakasuhan, siguraduhin natin na kumpleto yung ebidensya, siguraduhin natin na may makukulong, may mananagot. Nang sa gayon, hindi na siya maulit.
Alam nyo, nakakabilib ang sinabi dito ni Mayor Vico, yung hindi niya paglantad sa mga anomaly ng kanyang opponent sa politika during election period, lumaban siya ng patas. Imagine, millennial siya pero puno na siya ng wisdom. Shame on those in government who, despite their age, remain enslaved by greed, corrupt in both mind and heart.
Nakakalungkot na sa gobyerno, yung salitang S O P, yung standard, ay yung corruption. Yun na yung standard. The percentages, maganda yung breakdown ni Senator Ping Lacson.
And si ano, Mayor Magalong also.
Mayor Magalong has been very vocal about it. Uh, I, I'm happy to, you know, to, uh, be a member alongside him of, of M four G G. Um, malinaw naman yung mga percentages na sinasabi nila, di ba? Uh, although, I, I think an important point to make is that, uh, of course, those differ. Nagva-vary yan. Hindi naman, ibig sabihin breakdown, may sabi thirty percent yung ganito, ten percent sa ganito. Pero, depende siguro yan sa level of greed, sabi nga ni Senator Ping. Kasi may nakita nga ang Pangulo, ghost na talaga eh.
Wala talaga, oo. Hindi, hindi sinimulan, oo.
Guni-guni nga ang term na ginamit. So, kung guni-guni lang yung project, ibig sabihin one hundred percent pinaghatian lang.
Binulsa lahat, oo. <laughs>
Ngayon, kung may nakita kang konti, ibig sabihin, less than one hundred percent yung pinaghati-hatian nila. <laughs> Uh, so, ganun, ganun naman. Huwag na natin gawin komplikado eh. Ganun lang naman tayo. Kasimple yan eh.
Yun ang, yun ang gusto kong tanong, Mayor Vico, eh. Ah, syempre, iimbestigahan nyo ngayon, pero moving forward, paano ba natin maisasaayos itong mga contractor natin, itong sistema ng, ng pagbibid, yung sistema ng pagpili ng contractor, ah, on a, on a national scale din, paano bang mainam kaya?
Mm. Mm. But before the national scale, sa amin, sa L G U, confident ako sabihin na medyo naayos namin. Uh, yung malalaking forms of corruption talagang na-wipe out na simply by following the law. So, strictly speaking, minsan nga ang criticism na sa amin ng ibang contractor ngayon, masyadong mahigpit daw. To some extent, I agree, dahil sobra kaming by the book, minsan, walang nagka-qualify, nadidelay. Yun naman yung downside nun, di ba?
Outside, oh.
Yun yung downside, sobrang higpit mo. Pero sa palagay ko, kinailangan namin gawin yun kasi gusto namin safeguard yung pera ng taong bayan. Gusto namin masanay din yung mga opisina namin na strictly speaking, sumusunod sa batas by the book para sa susunod, mas madali na rin. Sa susunod, mas maayos na. Uh, so, kumbaga, siguro may birthing pains or whatever you might want to call it. Mahirap talaga sa umpisa. Pero konting tiyaga lang, aayos at aayos din naman yan kung, kung ginagawa mo yung tama. Uh, pagdating naman sa national projects, ang isa sa gagawin namin ngayon, tutulong kami sa national, tutulong kami sa presidente na mag-imbestiga. Um, sa akin, ang pinakamalaking kailangan Ang, ang pinakakailangan natin bilang isang bayan para matigil to lahat. Opinion ko lang to ha, pero para sa akin, kailangan wag natin siyang tanggapin. As simple as that. Wag natin siyang tanggapin, maging kadiri siya sa mata ng tao. Hindi siya yung, ay, hindi, gano'n naman talaga. Di ba, tanggap natin eh, pagka ano, pag may darating na politiko, expected natin maganda yung sasakyan eh.
Tanggap eh. Oo.
Ay, hindi ko sinasabing pag maganda yung sasakyan, automatic. Hindi naman gano'n yun, di ba? Hindi naman automatic corrupt yan. Pero bakit may gano'n tayong expectation? Bakit ang sinasabi nga, di ba, pag ganitong sasakyan, sa politiko yan. Or parang expected natin na sobrang yaman ng lahat ng politiko. We have accepted it. Again, kung mayaman naman siya sa ibang ano, teka lang, negosyante siya, hindi masama yun. Pero ang, ang masama kung saan nanggagaling, di ba?
Saan nanggagaling?
So, kailangan hindi natin siya tanggapin. Ngayon naman, on a more practical level, ano yung steps na kailangan natin gawin para hindi na siya maging katanggap-tanggap? Isa na dyan, yung sinasabi ko nga paulit-ulit, kailangan may managot. So kami, uh, sa Pasig, ang gagawin namin, tutulungan namin ng national, tutulungan namin ng presidente sa fact-finding, may isa lang kaming request. Bigyan kami ng kopya ng program of works, ng bill of quantities, and other relevant documents so we can inspect properly. So, ibig sabihin, oh, dapat ganito kahaba.
Sa ngayon ba di kayo nakakakuha ng ganun?
Wala kaming copies. Wala kaming access.
Pero hindi ba dapat ang local may access sa ganun, any project na gawin ng D P W H sa kanila?
I would argue yes.
Oo.
Dapat sana meron. But in practice, hindi nagko-coordinate sa amin yan.
Hmm.
Pasensya na sa mga taga-D P W H, pero totoo naman.
Oo. Eh, ganun din ang reklamo ng ibang mga governors, mga ano, na nagugulat na lang sila, oh, may project palang ganito, meron palang ano.
Totoo yan. Totoo yan. Hindi yan naghuhugas kamay lang yung governors or mayors. Hindi. Totoo yan. Uh, madalas, nagugulat na lang kami na, ay, may project pala dito, D P.
Nabanggit dito ni Mayor Vico ang M four G G. To those who don't know this, it means Mayor for Good Governance. Sa pagkaka, alam ko kasali dito si Mayor Magalong. Sana marami pang mayor ang sumali dito para mahawa sila sa mga mayor na may mabubuting puso. Malay natin dumami ang mga katulad nila at ma-overwhelmed ng mabuti ang masama kahit papano gradually magiging maayos ang Pilipinas.
Sabi nyo, ano eh, um, why di, anong naisip, why did you uh, decide na mag-post ng ganito?
Sa, sa topic na yan, uh, with regard to media or some media personalities or shows, uh, sa akin, kung ano yung kailangan ko sabihin tungkol sa topic na yan, nasabi ko na.
Sa media, oo.
Uh, hindi naman ako gumagawa ng issue para magpasikat eh. But I believe that there are things that we need to talk about.
Okay.
And not only for media, but same for us in government.
And sa amin din nga sa mga social media na vloggers eh.
Lahat. Exactly.
Kasi ano din kami dyan, eh, issue din sa amin yan eh. Where do you draw the line? Saan ba yung...
Mm.
Kasi like sinabi nyo, hindi naman siya illegal uh, per se, pero it's unethical, di ba?
Mm.
Lalo na pag sa, sa journalism, sa, sa mga ethics na ganun, mga gray areas.
Mga gray areas.
So may nagsasabi, wala daw gray areas.
So,
<laughs> Pero, pero yun nga eh.
pero ang, Mark, ang, ang point ko lang dito, kung gusto natin umayos ang Pilipinas, Kahit hindi siya komportable, kahit minsan parang awkward o nakakahiyang pag-usapan.
<laughs>
Again, hindi tayo confrontational madalas. Pero kung gusto nating umayos tayo, kung gusto natin mag-level up bilang isang bayan, kailangan simulan natin sa ah, aminin natin yung problema.
Yung problema, no? Oo.
Pag-usapan natin. At the very least, kailangan magsimula tayo sa ganun. Tapos next na yung accountability, di ba? Kailangan may managot. Yun na yung mga next steps. But paano ka makakarating sa punto na gumagawa ng tama ang lahat o hindi acceptable yung practices of corruption kung ayaw man lang natin pag-usapan?
Siguro ang punto nyo din, Mayor, itong, itong sa La Discaya, buti natapat sa inyo. Pero kung baka sa ibang lugar yan o sa ibang ano na na walang walang ganyang platform o hindi baka hindi kinaya yung yung onslaught ng mga Discaya, di ba?
Hmm.
Pero eh, hindi natin masasabi eh.
Hindi natin masasabi.
Eh, kumbaga, ito yung mga factors na nag ano sa kanya, eh, nag uh, nagpalakas sa kanya or uh, ito yung parating ginagamit nila uh, para yung mga corrupt na politiko para they could stay in power o para yung iba para pumasok sa politika.
Mm.
So kailangan pag-usapan lahat ng aspeto din eh na ito ay nakakatulong na mag-perpetuate ng sinasabi niyo ng cycle na yung mga mga corrupt politicians, yung mga corrupt na contractors kapag uh, they they could sometimes uh, influence uh, mainstream media, social media.
Yeah. Yung cycle. Hindi rin kasi talaga natin totally pwedeng paghiwa-hiwalayin eh.
Alisin.
Kasi konektado lahat yan eh. Umiikot yung pera, umiikot yung... <laughs> Isang malaking sistema yan eh. Na yun nga yung unti-unti dapat nating binabasag.
Kasi sila, negosyo din naman sila. Yung mga mainstream media, diba?
Mm.
They're also a business. Kailangan din nilang kumita, kailangan din nilang ano. Pero yun nga, tama yung sinabi niyo, where do we draw the line?
Mm.
Hanggang saan, hanggang saan lang ba dapat? Or dapat ba may transparency?
Mm.
Dapat at least sinasabi man lang o ini-sponsoran kami ng ganito.
Mm.
So yun ang debate na dapat pag-usapan moving forward. O, pero yun, may mga ano eh, may mga nagalit, may mga <laughs> may mga o may mga iba-ibang opinion din.
Mm. Siyempre, iba-ibang opinion din.
Hindi, I mean, nagalit na taga-media na kung ano-ano sinasabi.
Mm.
Pero
Pero at least ako sa akin, agree ka sa akin o hindi, siyempre, hopefully, mas marami na agree. Pero agree ka sa akin o hindi, at least mapag-usapan. Mm. Sa akin, panalo na yun. Mapag-usapan lang natin. That's a big win already.
eh,
Kasi sa, sa totoo lang, sorry, mm, sorry to interrupt you. Ang dami ko nang nakausap, both in politics, in media, and even other fields, na gigil na gigil din sila, pero natatakot o nahihiya silang magsalita.
hmm.
Na syempre, may kaibigan sila, may boss sila. Uh, so parang, ang dami nga nag-text sa akin, sa totoo lang eh. May mga, <laughs> without mentioning names, of course. Uh, salamat, yun, gusto naming i-bring up talaga yan kaso wala kaming magawa.
Ito, may tumawag din sa akin kanina, hindi ko na lang din may mention. Sa media din, sabi niya, eh, bakit naman ganun si Vico? Kung may plano siya na mas mataas na pwesto sa twenty twenty-eight, ganyan, ganyan. Ba't niya inaaway yung media?
Mm. Mm.
Ganun yung eksaktong sinabi sa sinabi ko, eh, sinabi na naman yan, wala siyang plano sa twenty twenty-eight.
Pero tama yung kaibigan mo, ah, kasi kung iisipin ko, politika ko, hindi ako magsasalita ng <laughs> hindi, iniisip ko lang self-preservation o para iangat yung sarili.
Oo. Oo.
Hindi ko gagawin yun, sa totoo lang. Uh, <laughs> pero ano eh, sayang sa akin kasi minsan yung mga ibang sinasabi ko rin o ibang ginagawa ko, parang para sa akin, sayang yung opportunity na binigay sa akin ng Diyos at ng tao kung Magba-back away lang ako pag may mga ganong pagkakataon. Samantalahin ko na yung pagkakataon.
Pinag-uusapan na yung issue eh. Mm. Nagte-trending na yung mga videos. So ma- might as well ano, bring bring that topic up. Eh, tama naman tama naman din. Um ayun. Um ito gusto ko din ano ah, bago natin
Nakakagulat yung nabanggit dito ni Mayor Vico na may mga taga-mainstream media ang gigil ng i-broadcast ang mga nalalaman nilang anomaly pero hindi sila pwedeng magsalita. Talaga nga bang kontrolado ang mainstream media? Well, kayo na ang humusga. Till my next video, thank you for watching.